Hey guys, let's eat mango. Oh, daghan kitag mango guys. Mangga. Dara ang iyang napanitan na tanan guys. Kit kay siya magpanit. Ay, mura po professional. Ting panit oh. Magmangga ta guys kay nangaslom ta. Where did you get this mango, baby ko?
Buy.
Ano yun, bye? Kala ko ninakaw na naman niya sa puno ng friend niya. Kaya dito guys, yung puno dito, wala pang bunga. Dito sa ano namin, sa back.
I don't want to take them ah, because that one nice.
Kasi yung puno dito, wala pang bunga. So, lagi kasi siya nangunguha dun sa friend niya ng mango. Akala ko kinuha niya. Binili niya pala to. In the marketplace? Sabi ko?
No?
Where?
Market.
Sayo kay ni siya nagmarket di ay. Kay tulog pa man ko ganina guys. Natutulog pa ako kanina. So siya yung bumili nito. Ih, nangaslom na ko. Wala ko'y ginamos. I don't have fish sauce, baby ko.
Mm. What sugar ba?
Mm, sugar and ano, soy sauce.
Mm. Mm.
Siya, sila dito no, pag kumakain ng mango kay, ang ano nila ay sugar at saka ano, soy sauce. Tapos lalagyan nila ng sili.
Daddy, there's a spider behind you.
Ako kasi mas ano sa akin yung asin at saka ano, sili. Eh, nangangasim na ako. Mangaslom na mo guys. Siya panit ani kay kapoy panit. Kapoy panit guys. Sabi ko say shout out. Shout out viewers.
Shout out Mango.
<laughs> You said shout out viewers. Ayun. <laughs> Kainis naman. Wala na. Nanloloko tong dalawa na kasama ko guys. Wala talaga tong dalawa. Hindi nagkiko-cooperate.
Shout out.
Sabihin mo, Josh, Happy Mother's Day to all mothers. Sabi ko, say Happy Mother's Day to all mothers.
Happy Mother's Day to all mothers.
Hindi talaga nag-aayos. Wala man may ka-feelings, feelings. Uy, dalawa. Come, Josh. Ika ba? Hmm, mahiyain kasi dalawa tong kasama ko, guys. Magmanggo mi kay. Para ano daw? Para maiba naman. <laughs> Charot. Kapoy og cake kay. Di man hilig sila cake, guys. Oy, palit-palit og cake unya dili man makaon ng cake. Mangga na lang kay mabusog pa ta, no. Mango na lang. Para hurot dayon. Ang kagubkob ra ba ni basta fresh.